Kumusta mga sir? Dito tayo ngayon sa Uptown Mall. Pauwi na ako galing office. And since biyahe naman tayo pauwi, naisip ko na mag-vlog. And ang pag-uusapan natin ngayon ay mga tips lang for newbie riders and first time magsi-city driving. First time lalabas sa subdivision nila, lalabas sa public road. So hopefully makatulong tong video na ito. Wala akong format kung paano ko siya sasabihin dahil biglaan lang to, naisip ko lang. Sayang yung opportunity since nasa labas na tayo. And since mag-11 na, 10:40, expect nyo na madilim yung video, no? Pero hopefully panoorin nyo pa rin. Baka may mapulot kayo. Labas muna tayo ng parking. So first tip, yung mga ganitong parking slot, yung may mga paint, sobrang dulas po niyan. Mag-iingat po kayo. Katulad niya, no, may tubig. Pag nilapag nyo lang yung paa nyo dyan, ayan, no, wala nang kapit yan, madulas na yan. Same with tires. Ouch, sakit. Nangyari, sir. So yun, mag-iingat kayo sa parking, paglabas at pagpasok, lalo na kung maulan. Kasi syempre yung gulong ng ibang pumasok ay magdadala ng tubig. So expect na basa yung parking and sobrang dulas niyan. Kung kaya nyo, dalawang paa ibaba nyo kahit moving yung motor para may alalay. Second tip, ito nangyari lang sa akin ngayon dahil hindi ako madalas sa parking na to. Naligaw ako sa paghanap ng motor. So ang tip ko, before nyo iwan yung motor, picturean nyo muna para alam nyo kung saan nyo iniwan yung motor. Kasi may code yan. Almost lahat ng parking may code. For example, ito, ayan, Seahorse 207. Doon, Octopus 208. So, pansin nyo, iba rin yung color. So, once na nakalabas ka na, and tulad nito na uphill or kahit downhill, mag-iwan kayo ng space in between na nasa unahan nyo and sa inyo. Kasi may chance na biglang umurong yan, lalo na kung pila yung parking and stop and go. Pwedeng umatras yan. And kung pababa naman, mag-iwan pa rin kayo ng space para merong space para sa braking distance nyo. Yung braking distance, yun yung tinatakbo pa ng motor once na nag-apply kayo ng brake. Syempre, hindi naman yung pag-apply nyo ng brake, full stop kaagad eh. Keep in mind na mag-iwan lagi ng space. Actually, kahit nagda-drive sa kalsada, lagi kayo mag-iwan. Huwag kayong tumutok. Next, when joining or papasok kayo ng lane, make sure na clear, tulad niyan, clear. Then, saka kayo pumasok. Then use signal lights. Then pagliliko, tingin pa rin kayo. Signal light, tingin kayo sa side mirror and kung meron papasok na sasakyan tulad niyan. Kung hindi naman kayo nagmamadali, paunahin nyo na. Then kapag clear, saka kayo pumasok. Then kung mapapansin nyo, sumisilip pa rin ako sa side mirror na to kahit nasa right lane na ako. Ang reason, hindi natin maiwasan, meron pa rin mga makukulit na sumisingit sa kanan kahit right lane na kayo. Delikado po yung mga sir. Mas lalo na kung mga mas malalaki tulad ng truck and bus. Kumakain po ng linya yan. Wag na wag nyo sasabayan lumiko.
Okay, next. Kahit nag-go, kung mapapansin nyo, lumingon pa rin ako kaliwat kanan. Reason, hindi kasi nyo maiwasan na merong mag-beating the red light dyan. Just to make sure na clear, kahit alam ko tama kayo, naka-green na kayo, kayo dapat yung mag-go, pero hindi nyo control. So, isipin nyo kung ano yung pwede nyong kontrolin. Next, approaching tayo sa intersection and magle-left tayo. So, naka-signal light na tayo going left. Kung mapapansin nyo, nasa inner lane tayo. So, two lanes yan, meron doon and dito, nasa inner lane tayo. Kapag nag-left tayo doon, sa intersection na yun, bali pa ganun. Pag nag-left tayo doon, kung nasang lane tayo, yun din dapat yung babaksakan nating lane. Kung nasa inner lane tayo ngayon, ang babaksakan nating lane pagliko ng ganon is inner lane din dapat. In case naman na kailangan nyo na pumunta ng outermost lane, gawin nyo yung pag-change lane nyo during nasa loob na kayo ng lane na yon. Ayan, nag-go na. So, mapapansin nyo, meron nagka-counterflow, pero wag nyo gagayahin yan. Kasi meron mga intersection na sabay yung go ng pagganon and yung pagganon. Kung merong sabay na ganyan, edi sinalubong nyo yung kabilang lane. Possible disgrasya, possible na huli. So yan, nakita nyo, baksak natin, inner lane. Ngayon, kung in case lang na gusto natin mag-right doon, dito tayo mag-change lane, then pasok ulit sa outermost lane. Huwag kayong mag-change lane during intersection kasi pwedeng may tamaan kayong ibang sasakyan. Okay, another example. Let's say, ito, sinadya natin magkamali ng lane. I mean, ng pasok ng kalsada. Dapat dediretso tayo doon, pero ginawa natin, nag-right tayo dito. So gagawin natin, mostly, lalo na kapag bago, eh merong Waze na ganito or naka phone holder. Yung iba, once na pagtingin sa phone, tapos napansin nila, ay mali pala yung nilikuan ko, dapat sa sunod na kanto pa or lumagpas ako ng kanto. Yung iba ginagawa, nag-U-turn kagad. Yun po yung huwag nyong gagawin. Gumilid po muna kayo, then maghintay po kayo ng chance na makapag U-turn. Or much better, diretsuhin nyo na, then maghanap kayo ng U-turn slot. Ayan, kung mapapansin nyo, nakago tayo pero lumingon pa rin tayo sa pedestrian. Pwede kasing merong humabol dyan na tumawid. Lagi nyong i-anticipate na merong pwedeng mangyari. Just be aware na may mga ganitong pwedeng mangyari. So next, ito isa sa turo sa akin simula nung bago ako mag-start ng motor, yung hand position. Kung mapapansin nyo yung mga video ko, ganyan talaga humawak ng motor. So manibela, tapos yung dalawang daliri parehas nasa brakes.
Actually, yung ganitong ugali na dala ko hanggang manual na motor. Pero kung automatic, lagay nyo yung two fingers nyo kaliwat kanan sa brake. Ang reason nyan is for emergency brake. In case na kailanganin nyo mag-emergency brake, hindi nyo na kailangan mag-switch ng position ng daliri. Let's say ganito yung hawak nyo. Then need nyo mag-emergency brake. Kailangan nyo pa lumipat ng pwesto ng daliri. Unlike sa piga na lang agad na ganyan. Kung iisipin nyo, sobrang bilis lang nun eh. For example, galing kang ganyan, you know, di ba? Lipat lang. Kaso, during emergency, kahit ganyan kabilis, sobrang laking bagay niyan. Even a millisecond during emergency is important. Yun yung lagi niyong tatandaan. So yan, even lumiliko ako, humahapyaw ako ng tingin sa side mirror just to be sure na walang dumidikit sa akin, walang nagche-change lane sa likod ko, and kung meron man, I have to adjust. Huwag na kayong maipagtigasan kasi mahahaselan ka lang in case na magkabanggaan kayo. Lalo na kung bago kayong rider, tapos nakaranas kayo ng accident, matatrauma kayo, promise. Next, sakto, may mga truck. Yung mga truck na yan, may blind spot yan. Blind spot niyan, yung harap, kaya wag na wag kayong magka-cut dyan. Huwag kayong tututok sa pinakaharap niyan, di po kayo kita niyan. And kung pepeso naman kayo sa gilid, for example ganyan, malalaman nyo kung nasa blind spot kayo or hindi sa pamamagitan ng side mirror nila. Kapag tumingin kayo sa side mirror nila tapos kita nyo yung driver, meaning nun, kita din kayo ng driver. Kung hindi nyo kita yung driver, meaning hindi rin kayo kita ng driver. Pero ako personally, hindi ako masyadong maasa doon. Bakit? Yung driver, hindi naman yan lagi nakatingin sa side mirror. Example, kakatingin lang nila sa side mirror. Siyempre, pagkatingin nila sa side mirror ng ganyan, titingin na ulit sila sa kalsada. Ngayon, pagkatingin nila sa kalsada, doon ka pumasok sa gilid. Ang alam mo, kita ka ng driver kasi kita mo sila sa side mirror. Pero ang totoo, hindi, dahil kakatingin lang nila sa side mirror bago ka pumasok. So ako, hindi ako masyado umaasa dyan, just to be safe. Mas mabuti nang dumistansya kayo. Ayan, kahit ganito, enough space na yan. And in case lang na mapansin nyo na may truck, let's say moving naman kayo na ganito, then pagtingin nyo, may nakatutok na truck sa inyo, pagtingin nyo sa side mirror. Ayun nga, pagtingin nyo sa side mirror, nandyan yung truck. Gawin nyo is mag-gas pa kayo para lumayo lang kayo sa truck. Or much better kung kaya, Umalis kayo sa lane nyo currently. So either gumilid kayo para mas makalusot na yung truck or para mauna na sa inyo. Ayun yung pwede nyong gawin. Eto, sasabay ko na rin, balik tayo dun sa phone, sa pag-Waze or Google Maps. Siyempre, kaya nga kayo nag-Google Maps, hindi kayo familiar sa dadaanan. In case lang na nalito kayo sa Waze, kasi may mga time talaga na ganun, lalo na kung maraming kalsada, hindi nyo alam kung saan papasok eh. Ang gawin nyo, gumilid muna kayo, then try nyo doon i-check kung saan yung tamang kalsada. Huwag kayo yung kunyari nandito kayo sa gitna ng lane, tapos nalito kayo, ay teka lang, zoom ko lang muna yung maps, check ko kung saan kalsada ako while moving. Kasi kapag ganun ang ginawa nyo, yung focus nyo nasa phone, wala sa kalsada. So pwede kayong bumangga kung saan, and pwede rin kayong mabunggo kung sino man yung nasa likod nyo kasi bigla kayong nag-slow down. Let's say na bago pa lang talaga kayo sa pagmamotor and first time nyo, literal na first time, lalabas sa kalsada and kinakabahan pa talaga kayo. Yun, kumbaga yung term na may daga. Hindi nyo naman kailangan mag-filter kaagad. Gawin nyo, baybayin nyo lang to, yung outermost lane. Huwag yun sa bike lane ha. Ito, outermost lane, baybayin nyo lang yan. Tapos kung anong speed lang yung kaya nyo, yun lang yung takbuhin nyo. Huwag kayo magpa-pressure sa ibang motor na, uy, kailangan kaya ko rin sumingit kasi nakakasingit na sila. Uy, kailangan ganito rin ako kabilis magpatakbo kasi ang bibilis nila. Hindi po ganon. Ngayon, kapag two lanes, merong slow lane and fast lane. Slow lane, normally, ito yan, no, outermost. So, kapag mabagal ka lang, dito ka lang, outermost lane. Baybayin mo lang ganyan, no, di ba? Chill ride lang. Ngayon, yung mga nasa innermost lane, yan yung continuous yung flow. Yan yung fast lane na tinatawag. Ngayon, let's say, nandito ka sa lane na to, tapos ang daming jeep, pa stop stop, naiirita ka na. So, you have two options. First option is to stop. Sabayan mo lang yung andar ng jeep. Eto, isingit ko lang ha. Be aware din kapag ganyan, no. Kung titingnan nyo, blind spot yan, napapasok sa akin sa lane natin. Pero, actually, hindi totally blind spot, pero nakita ko na siya sa kabilang side na papasok ng kalsada. So, ako, in-anticipate ko na na may lalabas sa kabilang side na sasakyan. So, be aware din sa surroundings na ganon. So, balik tayo sa pinag-uusapan kanina. So, yun nga, first option mo is sabayan mo lang yung andar ng jeep. Kung huminto siya, di hinto ka rin. Second option, pwede kayo mag-overtake. For example, tulad nun, 3 lanes. Then, pag mag-overtake, silipin nyo muna kung meron din sasakyan sa lilipatan yung lane. Kung wala, edi doon kayo mag-overtake. Pero kung meron, much better, hintayin nyo na na matapos yung jeep. So, eto, subukan natin mag-overtake dito.
So, during overtake or before overtake, you have things na dapat i-consider. First, tumingin muna kayo sa side mirror nyo, sa likod. Bakit? Ang reason, possible na pwedeng may mag-overtake din sa likod nyo. Ngayon, kung hindi nyo silipin yan and meron pala mag-overtake sa likod, tapos inattempt nyo kagad mag-overtake, pwedeng magsalpukan kayo nun. Ngayon, chinek nyo, clear naman, uy, pwede mag-overtake. Ang sunod nyong i-check is kung meron bang kasalubong na sasakyan. For example, dito, walang kasalubong. Ayan o, may motor sa likod. Di ba? Walang kasalubong, clear. Pwede rin mag-overtake. Then, ang last nyong i-check is kung meron bang enough space sa unahan nung overtakean nyo. Kung walang enough space para pumasok sa lane ulit, huwag nyo nang ituloy yung overtake kasi maiipit lang kayo. So, try natin, no? So, sipat-sipat muna tayo. Eh, wait. Pag ganitong curve, never overtake. Blind spot yan. Hindi nyo malalaman kung meron papasok. Ayan o, diba? Katulad niya, may kasalubong tayo. Kung nag-overtake tayo, di nabusinahan tayo ng todo. So, next topic, kung paano tumingin sa kalsada, kung saan ka dapat nakatingin while driving. So, titingin ka sa unahan. So, saan specific sa unahan? Let's say ganito, meron motor sa unahan ko. Itong Mio, then meron sasakyan pa sa unahan niya. Kapag sinabi kong unahan, hindi yung unahan na sasakyan. Kasi kapag ganyan, sa motor ako nakatingin. Mali yun. Dapat titingnan nyo yung dulo ng kalsada. Kahit sa dulo ako ng kalsada nakatingin, aware ako na may motor and sasakyan sa unahan ko. Ang advantage lang nun, alam nyo kung ano nangyayari sa unahan. So, ma-anticipate nyo na. So, ma-anticipate nyo kung traffic ba, kung maluwag sa unahan ng sasakyan, and kung meron, let's say, meron malaking hukay. Pag nakatingin kayo sa dulo, kita nyo na na may iniiwasan sila. Doon pa lang, aware na kayo na mayroon silang iniiwasan. Hindi mo alam kung ano yon, pero aware ka na may dapat ka ring iwasan. Ito rin, kapag may nakasabay kayong ganyan, emergency car, huwag kayo ma-pressure. Continuous lang yung takbo, pero huwag nyong tulinan. Tulad yan, sinisipat ko lang siya kung malayo pa ba siya or malapit. Kapag malapit na siya sa akin, gigilid ako. Ayan, malapit na siya. Gilid tayo, paunahin natin. Ayan, one checkpoint. So ito, papasok ulit tayo ng lane. Ito, medyo fast moving yung mga sasakyan dito. So, kailangan be alert. Tingin kaliwa't kanan. So, pag ganyan, huwag nyo madaliin. Hinto muna kayo. Tapos ganyan, clear. Tapos silip din dito kung may papasok or wala. Make sure na naka-on yung signal light nyo. Kapag ganyan na may papasok, paunahin nyo. Then, saka kayo pumasok. So, kapapasok lang natin, inner lane muna tayo. Kapag nakita nyo clear yung kabilang lane, tapos gusto nyo dun sa slow lane lang, saka kayo lumipat.
Yan. Then, stay na kayo dito. Kapag may papasok na ganyan, pwede nyo paunahin or pwede kayo mauna. Ngayon, madalas ang problem dyan, nagkakalituan kung ano nga ba, kung sino mauna or hindi. Ang tama, sila dapat mag-adjust. Kasi sila yung pa-join or papasok or pa-merge sa lane nyo. Pero meron namang ilang mapagbigay na nagpapapasok. Ako, possible, ako, sa bilis ko na yon, willing ako, pwede ako mag-stop. Pero para maiwas yung lituan, bumusina na ako para ma-inform sila na mauuna ako. Yun yung mga pwede nyong gawin. Lalo na kapag ganito madilim, chill ride lang kayo. Tapos hindi nyo pa kita kung ano yung klase ng kalsada, tapos ganyan, walang street lights, tapos hindi pa ganun kaganda ilaw nyo. Possible kasi na may matinding lubak sa unahan, lalo na kung bago kayo sa kalsada na yon, di nyo alam. Actually, kahit madalas na kayo sa kalsada na yun, one day pwede kayong magulat, ay may malaking lubak. Ito, naalala ko. Isa din sa tip na binigay or paalala sa akin, mas madali magpatakbo na mabilis kaysa magpahinto ng motor. Sobrang dali magpatakbo na ang mabilis sa motor, gas lang, oh, tatakbo na yun na matulin. Pero yung pag-brake, yun yung mahirap. Kasi tulad na nasabi ko kanina, hindi pagpisel nyo ng brake, hindi yan hihinto on the spot. Meron pa yan yung sinasabi ko kanina na braking distance. Yun yung tatakbuhin ng motor nyo bago siya totally mag-stop from the moment na nag-press kayo ng brake. Kasi meron yung malilibang, sarap magpatakbo ng motor, first time ko to, tumapak ng 60, 70, 80. Then biglang may tumawid na bata, ayun, sapul. Speaking of pressure, eto, kwento ko sa inyo. Meron kasi akong, ayan, di ba? Merong gasolinahan, iba to, hindi pa ito yung kwento ko. Pero kung mapapansin nyo, yung sasakyan, yung van, papasok ng gasolinahan. Pero nag-slow down ako, tapos di ko alam kung kita sa camera. Medyo yumuko ko ng ganyan. Tapos sinipat ko yung unahan niya kung meron palabas na sasakyan. Ang reason, since gasolinahan yun, and blind spot sa akin yung area dahil natakpan ng van. Kapag nangyari sa inyo to, sipatin nyo muna kung meron bang palabas na sasakyan. Kasi possible na yun din yung reason ba't huminto yung van. Dahil meron palabas. So hindi siya applicable na sa ganun na, sa gas station lang. So applicable siya pwede kunyari sa pedestrian. Sa pedestrian meron biglang huminto na katabi mo sasakyan. So kapag ganun, hihinto ka din. Kasi possible na sa kabilang side niya na blind spot mo, eh meron patawid. Ngayon, kung hindi ka huminto, tapos meron nga tumatawid, di nasalpok mo yon.
Ayan, di ba? Lingunin nyo, blind spot din kasi yan. Huwag kayong pasok ng pasok sa mga blind spot. Pwedeng hindi kagad kayong madali ng aksidente, pero kung gagawin at gagawin nyo, pwede kayong madali. Ito rin, kapag nag-filtering kayong ganito, slow down lang, huwag mabilis. Kasi possible na may biglang lumabas dyan pa ganun. Anticipate nyo yung ganun kahit wala naman, para ready kayo in case may lumabas nga. At least, nakalalay na kayo. So, pa-merge tayo ng lane, tingin, clear, pasok. Ganun lang mga sir. Make sure na clear lagi. Yun yung keyword. Kapag merong blind spot, kapag mag-U-turn. Ito, balik tayo doon sa ikwento ko dapat kanina. Pero <laughs> bago ulit yun, nakita niyo yun yung ganon, yung may bumaba, ewan ko, nagbabayad ba yun sa tricycle. Kapag meron mga ganyan, one example yon. Another example eh, kunyari may biglang huminto sa sasakyan tapos naka-hazard. Kapag merong ganon, huwag nyo masyadong dikitan. Expect nyo na, let's say yung kanina yung nagbabayad, once na kapag kakuha niya ng sukli, pwede yung umatras ng one step. Ngayon, kapag umatras yun, tapos nakadikit kayo sa tricycle, pwede nyo tamaan yun. Same kapag yung sample ko na may sasakyan, tapos let's say naka-hazard, huwag nyo masyadong dikitan kasi pwedeng magbukas bigla yun ng pinto. Dapat tumingin sila sa salamin kung clear bago sila magbukas ng pinto. Pero tulad nga ng sabi ko kanina, mas mabuti ng safe kaysa ipaglaban yung mga ganyan na tama naman tayo, aware tayo na tama tayo. Pero kung iisipin nyo nun, maaabala pa kayo dun eh. Abala sa hospital bills kung kailangan nyo magpa-check up. Abala kasi masisira pa yung motor nyo. So it's better na mas maging safe na lang. Huwag nyo na ipilit. Yung ikukwento ko dapat, meron akong tropa na bago lang sa pagmumotor. Ayun nga, bago lang sa pagmumotor, nagfi-filter siya. So sa kanan na side, nagfi-filter siya. Tapos merong malalim na <laughs> gutter. Yung tipong hindi mo naabot ng paa kapag binaba mo yung paa mo. Ganun siya kalalim. Ngayon, nagfi-filter siya. Then, isang beses, pagtingin niya sa side mirror niya, daming motor sa gilid niya. I mean, sa likod niya. Ngayon, anong nangyari? Na-pressure siya. Kahit tingin niya, pwede siya maaksidente. Pinilit niya. Luckily, wala nangyari sa kanya. Pero yun yung mali doon. Kapag ganun, tingin nyo alanganin, lalo na kung bago kayo, huwag nyo na ipilit. Actually, kahit di kayo bago, huwag nyo na ipilit. Huwag kayo magpa-pressure sa mga nasa likod nyo. Actually, na-encounter ko rin dati yan, kasama ko pa si OBR. Anong nangyari, binusinahan pa kami. Kasi sinasabi niya, kaya naman daw. Gusto ko maging safe eh, lalo na may angkas ako, kasama ko si OBR. Paano kapag nalaglag kami doon? Di naman niya kami sagutin. Kahit sabihin natin sagutin niya kami, Na syempre malabo naman dahil wala namang contact sa amin. Pero let's say, sabihin niya, no, lumusot kayo dyan, sagot ko kayo. Kahit sabihin niya sagot niya kami, yung abala, hindi naman niya sagot yun eh. Tapos let's say katulad nun, malalim yung gutter. Kapag may naipit dyan na paa, tapos nabali yung buto, sino ba maabala? Di ba? Kaya huwag kayo magpa-pressure sa iba. Ang isipin nyo na lang, mag-overtake na lang sila kapag free na, di ba? Kung mas mabilis sila sa inyo, di mag-overtake sila. Ayan, gayahin nyo itong sasakyan. Napansin nyo yung sasakyan, sobrang layo niya dun sa sasakyan sa unahan. Kasi kung mapapansin nyo, paangat yung kalsada and medyo may kalakihan yung sasakyan sa unahan. So, meron kasing tendency na kapag nag-go, pwede yang umatras ng konti. And yung space na iniwan nyo, yun yung magsaserve as space para hindi kayo tamaan in case na umatras siya. Lalo na kung manual yan, aatras at aatras yan ng konti. So next pala, ito, ngayon ko lang naalala kung paano kayo pepesto sa lane. So ito, isang lane to, no? Yan, isang lane yan. Kung mapapansin nyo, hindi ako nakapwesto sa gitna na tulad nito. Lalo na kapag traffic. Ang pwesto ko, it's either dito, medyo malapit sa linya, or sa kabila. Pero mostly dito ako. Yan, dito. Ang reason, kapag nandito ka, kita mo yung kabilang lane. For example yan, kita ko na clear yung kabilang lane. One thing, normally kapag ganyan, four wheels, pag umiwas ng lubak yan, madalas pinapadaan sa gitna ng sasakyan yung lubak. <laughs> Ngayon, kung nasa gitna ka nilang ganyan, tapos medyo nakadikit ka pa, magugulat ka na lang paglabas ng lubak dyan sa gitna nila. Anyway, baka dito ko na i-end yung video sa Jollibee. I-take out lang tayo. Hopefully may natutunan kayo and sorry madilim. Dapat kanina papasok ako kaso sobrang init. Kaya hindi ako kailangan ko mag-focus. Kaya ayun, sorry kung madilim. Pero hopefully may nakuha kayo or nadampot na aral, no? Medyo malayo-layo pa ako pero kung mas madilim kanina, mas madilim na itong mga susunod na part ng kalsada. So, grabe oh. Kabuntot ko lang yung katabi ko, walang helmet. I mean, katabi ko lang. So, meaning nasa ganitong speed din sila. Anyway, ride safe mga sir. Peace out. Ayan, huwag tutularan. Mga stop sa intersection, normally may line yan, yung stop line. Ayan na tinatawag stop line. Medyo burado lang, pero may stop line yan. Hinto kayo dyan, kahit naka-stop. I mean, kahit bakante. Tapos buhay pa stop light. So yan mga sir, end ko na dito. Huwag nyo tularan yung mga huli natin nakuha sa <laughs> video. Ride safe. Peace out. Uy, gago. Tikan na yun.